Sa pagputok ng unang liwanag, tila
Be careful with the current here.
I know it's strong.
hindi umaga ang dumating sa Northern Luzon, kundi isang tahimik na paalala ng bagsik ng kalikasan.
We're almost there.
Sa loob lamang ng ilang oras, binago ng Typhoon Fung-wong ang buhay ng milyon-milyon.
Be careful, the current is strong here.
Ang ulan ay walang tigil, ang hangin ay
Be careful with the current here.
I know it's strong.
humahagupit na parang naghahabol ng lahat ng madaanan, at ang mga komunidad ay unti-unting nalunod sa dilim ng sakunang paparating.
We're almost there. Be careful, the current is strong here.
Sa isang baryo sa Cagayan, si Mang Ildefonso ay nagmamadaling kumatok sa bawat bahay. Tumataas na ang tubig, lumikas na
Be careful with the current here.
I know it's strong.
kayo.
We're almost there.
Sigaw niya habang ang ilog na dati payapa ay naging rumaragasang halimaw. Sa kabila ng takot, ang mga tao'y nagkapit-bisig, ang mga amay buhat ang kanilang mga anak, ang mga inay hawak ang
Be careful, the current is strong here.
Be careful with the current here.
gamit na kaya lang maisalba, at ang mga matatanda'y sinasakluluhan ng mga kapitbahay.
I know it's strong. We're almost there.
Isa lamang ito sa libu-libong eksena ng paglikas sa buong rehiyon.
Be careful, the current is strong here.
Habang rumaragasa ang bagyo, tuluyan nang naglaho sa lupa ang ilang kalsada.
Be careful with the current here.
Winakwak ng landslide ang mga ito na parang punit na papel.
I know it's strong. We're almost there.
Ang mga residente na dati kayang maglakad papunta sa bayan, ngayon ay tuluyang naipit at wala nang madaanan.
Be careful, the current is strong here.
Sa Ilocos makikita ang mga bahay na halos hindi na maabot ng mata, nakalubog sa malalalim na baha na umabot
Be careful with the current here.
I know it's strong.
hanggang bubong.
We're almost there.
Sa Abra, ilang pamilya ang nakaligtas ng akyat bahay, sumisilong sa ikalawang palapag habang hinihintay ang pagdating ng rescue teams.
Be careful, the current is strong here.
Sa gitna ng kaguluhan, umabot na sa teno ang naiulat na nasawi, kabilang ang ilang
Be careful with the current here.
I know it's strong.
natabunan ng gumuhong lupa at isang amang nagbuwis ng buhay matapos iligtas ang kanyang anak mula sa rumaragasang tubig.
We're almost there. Be careful, the current is strong here.
Samantala, higit one point four milyong katao ang sapilitang lumikas. Ang iba ay nasa mga evacuation center na
Be careful with the current here.
I know it's strong.
siksikan, malamig, at puno ng pangamba.
We're almost there.
Pero sa kabila ng hirap, damang-dama ang bayanihan.
Be careful, the current is strong here.
May naghahain ng mainit na lugaw, may nagbibigay ng kumot, at may nagkukwento para lamang maibsan ang takot ng mga bata.
Be careful with the current here.
Sa pagtatapos ng pananalasa ng Fung-wong, naiwan nito ang mga kalsadang parang pinaglaruan ng dambuhalang, ngunit gaya ng dati, hindi rito nagtatapos ang kwento.
I know it's strong. We're almost there. Be careful, the current is strong here.
Sa pag-alis ng bagyo, may bagong pag-asa, mga volunteer na dumarating mula sa iba't ibang
Be careful with the current here.
I know it's strong.
lugar, mga donasyong pumapasok, at mga pamilyang muling bumabangon mula sa putik at luha.
We're almost there.
Muling pinatunayan ng mga Pilipino na kahit ilang beses mang hagupitin, hindi kailanman mawawala ang kanilang lakas, pagkakaisa, at paniniwalang kaya
Be careful, the current is strong here.
Be careful with the current here.
itong malampasan.
I know it's strong.
Habang unti-unting sumisikat ang araw kinabukasan, makikita ang mga taong nagsisimulang maglinis.
We're almost there.
May nagtatanggal ng putik sa sahig, may naghahanap ng mga naiwang gamit, at may mga nakapikit lang, tahimik na nagpapasalamat
Be careful, the current is strong here.
Be careful with the current here.
na buhay pa sila.
I know it's strong.
Isang batang babae ang nakitang kumakaway sa mga rescuer, hawak ang isang basang laruan, simbolo ng munting pag-asang hindi tinangay ng bagyo.
We're almost there. Be careful, the current is strong here.
Sa sandaling iyon, malinaw, kahit gaano kalakas ang unos, mas malakas pa rin ang loob ng Pilipino.
Be careful with the current here.
I know it's strong.